Hello eighteens, niluluto na nga ba at piniprepare ang Pagtatag World Tour Concert ng S B nineteen sa London? Dahil nga may namataang uh, billboard or picture sa London na kung saan may nakasulat na Pagtatag World Tour Concert na may picture ng S B nineteen. Kaya tuloy-tuloy na nga ba ang uh, planong uh, concert ng S B nineteen mula sa Europe, especially sa London? Kaya naman ating antabayanan at mag-pray na sana ay uh, tuloy-tuloy na ang itong uh, plano na magkaroon ng Pagtatag World Tour Concert sa London. Kaya naman good luck at mga eighteens, handa na ba kayo sa concert ng S B nineteen?
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.